Hi guys, ayan, namili ako sa palengke. Ang nabili ko isda. Ayan, ilagay muna natin sa mga lagayan. Lagay ko muna sa lagayan. Lagay ko muna sa ref. Sarap kasi ito pang prito. Galunggong. Ayan. Lagay natin sa ref. Ayan, meron din tayong salmon. Ayan. Hindi mawawala yan basta meron sa palengke. Favorite na favorite yan. Stock na muna natin kasi ang hirap mamalengke pag ano, mainit. Kaya kung may pera, di ba? Mag-stock na lang sa ref kasi ang hirap talaga mamalengke, mainit. Ayan, lagay muna natin sa ano. Stock na lang sa ref. Kasi pag tanghali na ikaw mamalengke ngayon, ang init talaga. Ayan. Ayan, lagay natin sa seal, para nakasealed. Yan, meron din tayong hipon. Ayan. Maliliit lang siya. Ayan. Tama lang. Ito yung iuulam namin ngayon. Isisigang ko siya. Tanggalan muna natin siya ng mga ano, bigote. Ayan, tanggalan natin ng mga bigote. Kaya lang itong hipon kasi, di ba, maraming ano, maraming chichi, chichi burichi. Yung tatanggalan ko pa siya ng bituka. Ayan, di ba, yung bituka niya dito sa likod. Ayan, oh.
Kaya kailangan pag ito ang ulam mo, maaga pa lang bumili ka na eh. Ayan o, yung ulam. Lang mahirap dito. Tatanggalan mo pa talaga siya. Kasi malansa yun eh. Nandun yung mga kinain niya na mga parang putik-putik. Tanggalan natin ang mga bigote. Sagabal yung bigote. Bigote muna ang tatanggalin natin. Mamaya natin tanggalan ng bituka. 3/4 ito binili ko kaya madami. Kaya kapag sa labas ako kumain, sa labas hindi ang iba tinatanggal. Yan guys, natapos na.
Pamilya, eh siguro
Ngayon, tatanggalan naman natin siya ng
itong ganitong klaseng trabaho, which is yung kanyang mga pinagsasabi nga is recycled nga, copy-paste mechanism.
ano sa likod. Bituka. Yung kinain.
Diba? Eh talagang masyado naman ata <laughs> hindi ginalingan ng ano ninyo, ng artista nyo ba to?
Mabusisi ang ano nito, nahipon.
Itong kinuha ninyo, hindi man lang ginalingan.
Ayan o, di ba? Ang haba. Kung makakain natin yan, pag nakasampu tayo, di ganyan din kadami yun.
Dapat sana pag kukuha kayo ng mga sinungaling, dapat talaga yung walang history. Eh kaso may history, oh. False testimony. May violation pa sa article, violation of section 91 and 92 of Republic Act 9165. Yung kumbaga, itong kaso na kay Morales na to ha, nung March 3, 2023, is yung mga drug suspects na mga malalaking tao ay iniwan niya sa ere, hindi siya nagsalita.
Ayan, di ba? Dami oh, maputi.
Kumbaga parang hinayaan niya na lang na
Kaya pag sa labas bumibili ng ganto, ng hipon,
witness eh. Diba, about sa mga malalaking drug syndicates na to, hindi siya nag-witness.
di ako kumakain.
So hinayaan niya, bale, ang nangyari dito, nakalaya yung mga malalaking drug personalities na yon.
Lalo pag nakita kong hindi tinanggalan ng ano, ng
Eh baka binayaran niya, kaya nga ito nga yung trabaho ni Morales.
ito oh, ng putik, bituka.
Diba?
Ayan guys, natanggalan natin siya ng bituka. Ayan, malinis na. Hinugasan ko na siya.
At nanawagan siya sa mga ito na manatiling propesyonal at maging tapat sa kanilang sinumpaang mga tungkulin sa bayan.
Ayan. Lagyan natin ng ano, labanos. Saka ito. Hindi na ako bumili ng kangkong kasi ayaw ko kumain ng kangkong. Kaya ito na lang.
Sandigan ng serbisyo publiko ang aming inaabangan.
Tsaka kamatis. Mas gusto ko pa nga yung kamatis. Mas maraming kamatis. Ayan.
Listen, you pay monthly fees for a streaming app and a music app and a fitness app and more money for a bunch of other apps.
Diba? Mahal ng ano, oh, diba? 15 pesos na to. 15 pesos. 6 na piraso, 15 pesos. Ito, 17.
Wallet to the top. YouTube Premium. Try 1 month free.
Yan, hiwain natin. Yan, hiwain natin. Ito naman balatan natin. Medyo kapal-kapal natin. Hindi tayo gagamit ng ano, chopping board. Maliit lang naman to. Yan nga guys, nakaready na ang ating mga sangkap sa ating pagluluto mamaya ng sinigang na hipon. Ayan.
Tsaka ayan yung kamatis. Ayan, maraming kamatis. Tsaka ayan na yung gulay. Ayan. Nilagyan natin ng ano, cubes, shrimp cubes. Kaya ayan guys, abangan nyo sa susunod na aking video. Hanggang dito na lang ang aking ano, paghahanda. May karugtong.